Yan mga bro, mga sis. Ano? Dito po kami ngayon sa karagatan ng Lobo, Batangas. Mag-ano ka na lang. Hugas ka na.
Ayan, tapos na. Dahan, dahan, dahan lang.
Yan, si Bro Naldinho, Rico.
Ayan po mga bro. <laughs> Sis. Yan. Oh, punta, punta po kami ni Sis Liza sa ano, Kastilyong Bato na tinatawag. Tara, dahan-dahan lang. Sabay medyo, sabay po ano, ha?
Akala ko ba maligo ka na?
Oo nga, sabay hunting-hunting. May salamin ko, baka mabasa. Teka, lubog. Diyan ko lang muna ilagay pasuyo ha.
Mm-mm.
Sasubukan ko pong lu ah, lumusong muna sa tubig.
Yan, ano yan, di?
Alin?
Ito, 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 yun. Ano yan, tahong?
Nasaan?
Ayan, ito, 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 ito. Oh. Yan.
Ah, ito.
Oo. Yan, ano yan?
Ay, balat siya.
Ah.
Balat siya ng ano, yung shell.
Mm.
Sige, dahan-dahan. Punta tayo. Ayun o, kastilyong bato na tinatawag. Ayun o.
Galing ka na ba dyan? Eh, nung nawala ka kanina.
Oo. Oo, napunta po ako dito si Sis Liza. Busy.
Nahuli ako doon, nagbisi ako doon.
Busy po. Dito tayo daw sa gilid.
Pamulot ng ano, magandang may mga petrified wood.
Opo.
Hanapan daw ng panghilod ha si Ongping Noriel ito sila nanay.
Ah. Ah, sige. Akin muna yung salamin ko.
Mm.
Ano, kailangan may telescope tayo. Sige, tapos lulublob, alo, ano ako doon.
Lulusob, ay lulusob ka na. <laughs> Lulublob ka na.
Lulubog. Hmm. Ayun, lalaki ng mga bato rito.
Ayun, di petrified ba de yun? Ayun oh, ayun oh, ayun, nasa taas yan.
Ah,
Yan.
pa, yung nakabaon.
Oo.
Kaso na, nakabaon sa ano. Teka, subukan kung para nga.
Parang mas maraming petrified dito. No?
Oo.
Tabi-tabi ka.
Ito, mga nakabaon talaga oh. Sa lupa.
Dandahan ha.
Nakita para tayo si Tarsan ito. Oh.
Yan, pit, parang petrified talaga yan di.
Petrified yung aray ko.
Tabi-tabi ka, dandahan. Yan. Oh, ano?
Oo, ito.
Wow, petrified wood.
Ibabagsak ko.
Teka, abutin ko na lang. Saglit. Antay. Oh, akin na.
Hmm.
Yan po, oh, petrified wood po. Nakuha ni Bronaldinho.
Nakabaon sa lupa. Aray.
Nakabaon sa lupa. Oo, oh, oh.
Nabuhay yun yung sanga. Sa ugat. Tara.
Oh.
Hugasan ko.
Hugasan mo nga. Oh, ang ganda, di ba?
Hmm.
Saan pa ba yung pinuntahan mo? Ano ba yun?
Ayun o, Kastilyong Bato.
Kastilyong Bato, yan ba yun?
Oo. Yan tinatawag na Kastilyong Bato eh.
Eh, kanina kasi nandun ako.
Dahan-dahan lang kay malalaking bato. Matalas. Matalas siya.
Mm-mm.
Kaya kailangan po mayroon tayong suot sa paa, proteksyon, sapatos o tsinelas.
Paa. Sapatos or tsinelas. Ano? Ano yan?
Wala, kakaiba lang. Kakaiba lang. Ayun.
Oh.
<laughs> Ang ganda oh.
<laughs>
Mga bro, mga sis, yan po.
Wow. Okay.
Ano to?
Gihugasan mo muna.
Ang ganda oh. Ayan oh, ang ganda ng
Okay nga. Hugasan mo muna.
corals to, pero maganda lang ang design.
Mm.
Ika.
Yan mga bro, mga sis. Andito na si Ronaldinho. Malalim na doon eh. Babalik na sana ako eh. Ipag-uwi. Pagbalik natin.
Pato ko muna to dito.
Hmm. Dito ito para may picture tayo.
Ang ganda.
Hmm, patong mo muna ito.
Ito yung kamay mo. Yung sa cellphone. Ayan, patong muna natin dito. Ligo muna ako.
Hmm.
Oh, doon. Tapos na yung salamin.
Hmm. Patong mo muna yung salamin mo dyan.
Ayun. Patong ko lang muna salamin ko dito. Para ano ba? Mga bro, mga sis, yan, liligo muna po ko saglit. Ayan po, habang ano pa, hindi pa mainit. Ito, tinatawag na Kastilyong Bato. Ayan po, mga bro, mga sis. Yung po mga kasama namin, ayun, tingnan mo, nandun po po sa tandem. Ini, ah, nandiyan na.
Andun na yung apo mo si nanay. Nakita ko na.
Ayun po, yung apo ko po nandun kasama si lola niya.
Oo.
Nanay po ni Sis Liza. Tingnan po, ang ganda rito.
Yan tinatawag na.
Lobo, Batangas. Ito po tinatawag ano, Kastilyong Bato.
Ayan.
Ayan, oh. Yan, malubog muna ko din niya.
Mm.
Yan. <laughs> Oh, dito na, dito na. Pero kagabi, ang tubig dito, talagang mababa. Labas na labas yung mga bato. Ayan, mga bro, mga sis. Ayan, mga Kastilyong Bato. Lisa, oh.
Mm.
Yan po, mga bro, mga sis, yan. <laughs> Ligo muna ko, oh. Ayan, oh.
Sige na.
Ligo ko, oh.
Oh.
Wow, lamig ang tubig.
Sarap. Sarap maligo.
<laughs> In-enjoy niya talaga.
Oh, dito.
Yan, babay ka na. Shout out ka na.
Bye-bye po mga bro, mga sis.
Lakasan mo.
Maraming pong salamat sa walang sawa rin po ng pagkain, Sis Liza. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po.